Yo mga ka-idol, isang mapagpalang uh, umaga sa atin lahat. So ito naman si Boy Gala Juan. So napadpad ako dito sa may ano area to, mami?
Luzon Avenue, Area nine.
Sa Luzon Avenue. So habang sa pagra-rides ko, so dahil nagkakambas ako ng monorack para sa R S ko na motor. So hindi ko akalain na napaatras ako kasi uh, ma- sa labas nakikita yung mga monorack.
May bagong dealer.
Yan. Actually mga ka-idol, yan.
D C Monorack.
Yan.
D C Monorack.
D C Monorack. Actually, ano to, hin-, uh, hindi yung mga ano lang, kundi mga branded mga ka-idol. So, yan.
Wow.
May, uh, may N MAX, may P C X.
Lahat, lahat po ng unit available.
So, lahat ng U N. So, mga branded po ito uh, mga ka-idol.
Available.
So, so medyo may kamahalan pero kung affordable naman at sulit at quality ang hinahanap, so dito na kayo.
Quality.
Kasi, ah, uh, ayan talaga, Monorack talaga ang pangalan niya, no?
Opo, D C Monorack.
Yan. So, uh, D C Monorack.
D C Monorack.
So, pa, isa pa mga ka-idol. So, ang kagandahan nito, meron siyang second hand ng mga motor, pero oh, sorry, joke lang.
Helmet.
So, mga second hand ng mga branded na mga helmet, oh, mga ka-idol. Pero, tinan mo sulit. Para po sa mga big bike at para safety sa ating paglalakbay, ano.
Okay.
Yan mga ka-idol. So, ayan mga ka-idol. Yan ha. Okay. Yan. Mami, saan to area?
Luzon Avenue, Area nine.
Sa Luzon Avenue.
Avenue. Area nine. A N J.
So, so ito lang mga ka-idol, ka shoutout dyan kay E M G.
Authorized dealer.
So, Motor Parts, uh, accessories dito lang sa may
Luzon Avenue.
Sana all.
Luzon Avenue mga ka-idol. So, medyo kalayuan lang. So, at napadaan kayo at mag-rides kayo ng Bulacan, mapadaanan niya to. So, yan mga ka-idol. So, please support natin yung mga, mga, mga ganitong uh, simpleng nanghahanap buhay ng mga negosyo mga idol. Tangkilikin natin ang quality Pilipino mga ka-idol. Yan. So, yun mga ka-idol. So, ito na nagustuhan ko. So, kaso wala pa akong makasahod idol. Babalik pa kami at uh, si Madam naman, si Ma'am, ay pwede, uh, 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 pwede namang pag- pag-usapan at tayo ay napapadaan sa uh, magandang usapan sa presyo. Okay? Pwede ka rin tumawad.
Wow!
So, yun lang mga ka-idol at maraming salamat.
Naman.
Magandang Sunday sa atin lahat at God bless. So, saan man tayo naroon, mga kapwa ko gagugulong, ingat dyan, mga aris dyan, sa mga nagra-rides na malalayo, ingat po kayo at God bless. Maraming salamat. Shout out mga ka-idol ha.
Thank you for dropping by.
Thank you and God bless.
Thank you for dropping by.
Thank you.
Yun lang mga ka-idol, ah, napaka mabait ni Mami at uh, inasikaso niya ako. So, ah, talagang para sa negosyo nila.
Okay.
So, please support and sa mga ganitong bagay. Thank you ah, and God bless po.
Yes, thank you po.
Maraming salamat. Bye! Pakilike and share na lang sa mga bagong update na video, okay?
Thank you.
So, sama tayo na roon mga ka-idol. So, next, uh, punta lang kayo dito.
Daan lang po kayo. Napadaan kayo ng Luzon Avenue.
Luzon Avenue mga ka-idol, dito lang siya.
Area nine.
Okay? So, kahit i-search nyo lang sa ano, nasa-search ba?
Sa F B page.
Sa, sa F B meron kayo. Mga ka-idol, sa F B page meron din pala sila, okay?
Opo, page.
Thank you at maraming salamat. God bless.